Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
May kwento ko sa inyo ngayong gabi. Tungkol ito kay Tonyang at ang isang engkanto. May hiwaga sa kanilang relasyon at tanging sila lamang ang nakakaunawa. Handa ka na bang makilala sila? Magandang gabi sa'yo. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Si Tonyang ay isang matandang dalaga na lumaki sa isang payak na probinsya. Malayo iyon sa teknolohiya pero malapit sa mga taong mabilis ang panghuhusga. Dahil nga tumanda siyang dalaga, lahat na lang ng mga kakilala niya ay pinaparamdam sa kanya na huli na. Hindi na raw siya magiging masaya. Mamamatay na lang daw siya isang araw at hindi man lang mararanasan kung paano mahalin ng isang lalaki. Aminado si Tonyang na nakaramdam siya ng lungkot sa tuwing siya ang nagiging tampulan ng panghuhusga sa kanila. Maski na ang sarili niyang mga magulang ay hinuhusgahan na rin siya. Hindi kasi maganda si Tonyang, hindi rin balangkinitan. Kaya siguro walang lalaki ang nagtangkang manligaw sa kanya. Kahit na yung mga lalaki na hindi rin kagwapuhan ay hindi rin siya natipuhan. Sa ibang mga dalaga sila nanliligaw madalas. Sinubukan namang mag-ayos at makihalubilo ni Tonyang tuwing may okasyon sa kanilang probinsya, lalo na sa tuwing may piyesta. Baka sakaling may makakilala siya o may makilala siya ron na magugustuhan siya. Naayos lang kung hindi siya maganda at ayos lang kahit hindi balingkinitan ang kanyang katawan. Pero ni minsan, hindi siya tinapunan ng tingin ng mga binata na nakakasalubong niya. Para siyang hangin na dumadaan lang at hindi napapansin. Sa tuwing nag-aayos naman siya, hindi rin siya natutuwa sa itsura niya. Kahit kolorete sa mukha ay hindi umaayon sa kanya. Hindi siya kayang pagandahin ng kahit na anong pulbo o lipstick sa mukha. Dahil nga sa kagustuhan ni Tonyang na may magkagusto sa kanya, lumapit na siya sa iba't ibang albularyo para magtanong kung may langis, kandila o dasal ba na makakatulong sa kanya para lapitan na ng isang lalaking magmamahal sa kanya. Yung lalaking hindi siya iiwan kahit anong mangyari.
Meron namang inabot sa kanya. Langis. Langis na ipapahid sa kanyang mga braso at binti para bumaluktot ang kanyang mga balahibo. Nagtaka si Tonyang kung ano ang ibig sabihin ng albularyo sa balahibong dapat na bumaluktot. Pinaliwanag ng albularyo na may magkakagustong lalaki kay Tonyang oras na bumaluktot na ang kanyang balahibo. Marami pang gustong itanong si Tonyang sa albularyo pero naunahan na siya ng hiya. Sinunod na lang niya yung sinabi ng albularyo. Bago siya matulog, nagpapahid na siya ng langis sa mga balahibo niya sa braso at binti. Gabi-gabi niya iyong ginagawa sa loob ng 2 linggo. Naiinip na nga si Tonyang dahil wala pa rin lumalapit sa kanya na lalaki para gustuhin siya. Isang gabi, sinaid na ni Tonyang ang mga huling patak ng langis at saka ipinahid na sa kanyang mga braso at binti para tuluyan ng bumaluktot ang kanyang mga balahibo. Sinabayan na nga rin niya iyon ng taimtim na dasal at hiniling na lapitan na siya ng isang lalaki para mahalin siya at huwag na siyang iwan. Kahit sino pa yon. Kahit ano pa yon. Nang matapos siya ay bigla niyang nakita ang pagtayo ng kanyang mga balahibo at maya-maya pa'y bigla iyong bumaluktot. Bigla ring nagbukas ang mga bintana niya sa kwarto dahil sa pagpasok ng malakas at malamig na hangin. Nabigla si Tonyang. Tumayo siya at saka pinuntahan ang bintana para isara nang bigla siyang mapatigil at mapatingin sa labas. May nakatingin at nakangiti sa kanyang isang engkanto at may hawak itong iba't ibang klase ng mga bulaklak at pilit inaabot iyon kay Tonyang.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Isang engkanto ang nagkagusto kay Tonyang. Hindi naman nalalayo ang itsura ng engkantong ito sa mga tao maliban na lang sa kakaibang hugis ng tenga, ilong at mga mata. Kakaiba rin ang balat nito at parang natutuyo na. Hindi rin maipaliwanag ni Tonyang ang amoy ng engkanto na parang pinaghalo-halong gamot at amoy ng dahon.
Lumapit ang engkanto kay Tonyang at hindi mawari ng dalaga kung bakit hindi siya nakaramdam ng takot. Kinuha niya ang inaabot na bulaklak ng engkanto. Napangiti ang engkanto. Tanda kasi iyon na tinatanggap ni Tonyang ang panliligaw niya. Hindi nagsasalita ang engkanto pero naririnig ni Tonyang sa kanyang isipan ang gustong sabihin nito. Sa isip sila nakakapag-usap. Pinatuloy ni Tonyang ang manliligaw na engkanto. Panay ang haplos ng engkanto sa malangis na braso at binti ng dalaga. Hinayaan lamang siya ni Tonyang. Sa unang pagkakataon, may isang lalaking humawak sa kanya at pinaramdam na parang ang ganda-ganda niya. Mula nun, naging madalas na ang pagbisita ng engkanto kay Tonyang. At mula nun, pinili ni Tonyang na maging nobyo ang engkanto. Aminado si Tonyang na hindi niya totoong gusto ang engkanto. Pero may pumipigil sa kanya para tanggihan ang inaalok na pag-ibig ng engkanto. At naisip din ni Tonyang, baka ang engkanto ang pinadala para sa kanya para mahalin siya. Baka siya na nga ang sagot sa naging kahilingan niya. Kung hindi niya nga iyon makuha sa tao, baka nga naman makuha niya iyon sa isang engkanto. Sa paglipas ng mga araw, lagi na lamang magkasama sina Tonyang at ang engkanto. Lahat ay ginagawa ng engkanto para mapasaya si Tonyang. Kahit papaano ay lumalambot na ang puso ni Tonyang sa engkanto. Hanggang isang hapon, habang nasa bayan si Tonyang at namamalengke ng panghapunan nila, may isang matandang binata ang lumapit sa kanya para magpakilala. Si Jose. Malakas ang kabog ng puso ni Tonyang hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa kilig. Iyon ang unang beses na naramdaman iyon ng dalaga. Inaya siyang magmerienda ni Jose at agad namang pumayag si Tonyang. Nagkakwentuhan at nagkamabutihan ang dalawa. Hindi na namalayan ni Tonyang na hapon na pala at kailangan na niyang umuwi para makapagluto na. Nagpresenta si Jose na ihatid si Tonyang pero tumanggi ang dalaga.
Naalala niya bigla ang kasintahan niyang engkanto. Nalungkot si Jose nang makitang tumakbo na palayo si Tonyang. Pero maya-maya pa'y bumalik si Tonyang. Sinabi nito na babalik si Tonyang kinabukasan sa bayan para makipagkita kay Jose. Sa parehas na oras at sa parehas na pwesto kung saan sila nagmeryendang dalawa. Natuwa si Jose at hinayaan ng makauwi si Tonyang. Walang kasing saya ang dalaga habang lulan siya ng isang pampasaherong jeep. Pansamantala ay nakalimutan niya ang kasintahang engkanto. Pasipol-sipol pa siya habang sinasalansan ang mga pinamili sa palengke. Nang biglang tabigin lahat ng pagkain ng engkanto. Nagulat si Tonyang sa pagkabagsak ng mga pagkain sa sahig dahil sa pagkakatabig ng engkanto. Masama at nanlilisik ang mga mata nitong tumitig kay Tonyang. Alam ng engkanto, alam niyang may kinagtakpo ang kanyang kasintahang si Tonyang.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Kahit hindi sabihin ni Tonyang ang tungkol kay Jose, nalaman iyon ng engkanto. Pinagbawalan siya ng engkanto na muling makipagtagpo kay Jose. Hindi nakinig si Tonyang sa pagbabanta ng engkanto. Nakipagkita pa rin si Tonyang kay Jose. At pagkabalik niya ng bahay, nadatnan nito ang kwarto niyang punong-puno ng mga daga at iba't ibang insekto na sinisira ang kanyang mga gamit. Hindi siya tinigilan ng engkanto hanggat hindi iniiwasan ng dalaga si Jose. Merong isang beses na nagising na lang si Tonyang sa paanan ng bundok. Hindi niya alam kung paano siya napunta ron at hindi niya alam kung paano makakauwi. Mabuti na lamang at may mga taong tumulong sa kanya para makabalik sa kanyang bahay. Sa tuwing lumalabas si Tonyang para kitain si Jose, ay bigla na lang siyang ililigaw ng engkanto.
Hindi na rin halos makakain pa ng maayos si Tonyang dahil nilalagyan ng engkanto ng ihi ng baboy ang mga kinakain niya. Iba kung magalit at magselos ang engkanto. Natakot na si Tonyang. Nagsumbong siya sa kanyang mga magulang pero hindi siya pinaniwalaan. Sinabihan pa siyang nababaliw na raw dala ng kalungkutan dahil wala siyang asawa. Hindi naman magawang ikwento ni Tonyang kay Jose ang tungkol sa engkanto. Nakita niya ang reaksyon ng mga magulang niya nang ikwento niya ang tungkol doon at alam niyang ganun din ang magiging reaksyon ni Jose. Sinubukan lumapit ni Tonyang sa albularyong nagbigay sa kanya ng langis na pangpahid sa kanyang mga braso't binti para bumaluktot ang kanyang mga balahibo. Kinuwento niya ang lahat ng nangyari. Pero walang nagawa ang albularyo dahil sumusunod lang daw ang engkanto sa hiling ni Tonyang na magkaroon na ng lalaking magkakagusto sa kanya. Naiiyak na si Tonyang. Hindi na siya halos makatulog kakabantay sa kung ano pa ang pwedeng gawing masama sa kanya ng engkanto. Hindi na rin siya lumalabas pa ng bahay para makipagkita kay Jose sa bayan dahil alam niyang ililigaw lang siya ng engkanto. Isang araw, hindi na niya nakayanan pa ang lahat. Kinausap niya ang engkanto. Nagmakaawa ang dalagang pakawalan na siya. Pero hindi pumayag ang engkanto. Tumutupad lang daw siya sa hiling ng dalaga. Doon na umiyak si Tonyang at sinabing mahal na niya si Jose. Humingi ng tawad si Tonyang sa engkanto sa kahilingan niya noon. Binabawi na raw niya ngayon. Doon natahimik ang engkanto. Tinanong nito si Tonyang kung talagang gusto ba niyang makasama si Jose. Mabilis na tumango si Tonyang. Napangiti ang engkanto at sinabing pinapalaya na niya si Tonyang. Lumapit ito sa dalaga at saka hinalikan sa noo. At pagkatapos noon ay napasapo sa kanyang dibdib si Tonyang. Bigla siyang kinapos ng hininga. Namutla ang buo niyang mukha dahil sa kawalan ng hangin na umiikot sa kanyang katawan. Hanggang bumagsak na lang ito sa sahig at doon na ito binawian ng buhay.
Nakangiti pa rin ang engkanto. Pinagmamasdan nito ang wala ng buhay na katawan ng dating kasintahan. Maya-maya pa'y may naamoy ang engkanto na brasong pinapahiran ng langis na bigay ng isang albularyo. Nasa kabilang kanto iyon. Alam ng engkanto kung nasaan iyon. Isang dalaga. Isang dalaga ang humihiling ng lalaking magmamahal sa kanya. Hindi matanggal ang ngiti ng engkanto habang papalabas ito sa bintana ni Tonyang papunta sa bagong dalagang liligawan niya.
Liham ng gabi. Liham ng gabi.